Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. So, meron po tayong tinulungan na isang E P S worker. Pumunta po ako dun sa company niya kasi yung kababayan po natin malapit nang matapos yung kanyang three years contract sa company. Pero to find out, at na-inform po siya ng employer niya na hindi na daw po siya i-extend ng one year and ten months. So pag ganyan, ano po yung dapat gawin? So magugulat po kayo kung ano yung reason ng employer bakit ayaw na siyang i-extend ng one year and ten months sa company. So ganito po yung nangyari. May isa tayong E P S worker na tinulungan. So pumunta po ako dun sa company niya at nag-translate. At tinanong ko po sa company bakit ayaw siyang i-extend ng one year and ten months gayong masipag naman si kababayan at wala naman siyang problema sa pagtatrabaho. Maganda po siya o magaling po siya magtrabaho. To find out, kaya pala siya i-release ng employer niya is dahil sa loan po niya sa loan company. So tama po. Meron po kasing loan si E P S worker. Kaya lang itong si E P S worker, hindi po siya nakakabayad monthly ng loan niya. So ngayon, itong loan company, na-inform kung ano yung contact number sa company ni E P S worker. So panay ang tawag niya dun sa company ng E P S worker. Yung loan company, tawag po ng tawag dun sa company ni E P S worker. So nagugulo daw po yung H R nila. At parang ang gusto pang mangyari ng E P S worker po natin is automatic deduction na daw sa sahod niya para hindi na daw nanggugulo yung loan company, para hindi na sila tawag ng tawag dun sa company ni E P S worker. Kaya lang hindi po kasi ganun kadali po yun, yung automatic deduction. Hindi po pwedeng gawin niya ng company kasi meron po silang sinusunod na batas dito sa South Korea. Kung gagawin po na automatic deduction, kailangan po ikorte po muna yan ng loan company. Ikorte, pagkatapos payagan ng korte na i-automatic deduction yung loan sa sahod ng E P S worker, tsaka pa lamang po magagawa yan ng company. So ngayon, alam na po namin kung ano yung reason kung bakit gusto siyang i-release, diba? So ang gusto ng employer is umalis na lang po siya, uh, para hindi na po magulo yung H R, panay kasi ang tawag ng loan company. So ngayon, ang ginawa na lamang po natin is ipaagahin yung pagpaparelease sa E P S worker para makahanap po siya ng bagong company. Kasi para in order na ma-avail po ni E P S worker yung one year and ten months na extension, kailangan makapagtrabaho siya sa bagong company ng, ng more than one month para yung bagong company na ang mag-e-extend sa kanya ng one year and ten months. So luckily, napakiusapan naman po ng maayos yung company na i-release na lang siya ng mas maaga. So na-release naman po si E P S worker at uh, So, ang pinaka-point po natin dito sa video po natin today is kung kayo po ay maglo-loan, huwag nyo na pong ibibigay sa loan company yung information ng company ninyo. Huwag nyo ibigay yung contact number ng company o huwag ninyo ibigay kung ano yung pangalan or address ng company hanggat maaari. Kung gusto niyo lang kunin yung name ng company, ibigay po ninyo. Pero yung contact number, uh, huwag nyo na lang po ibigay yung contact number para if ever na hindi kayo makabayad, hindi po sila tatawag sa company po ninyo. Although, uh, kapag kinorte na po yan, maaari po silang pumunta sa company po ninyo. So, ang pinaka-advice po na maibibigay ko po sa inyo is kapag nahihirapan na po kayo sa loan ninyo dito sa South Korea, meron po tayong tinatawag na credit fund. Government agency po yan na maaaring tumulong po sa inyo para pahabain yung period ng loan ninyo at para pa uh, pakontiin yung monthly na babayaran po ninyo. Mas maganda i-apply nyo po doon at sila na pong bahala kung ma-approve kayo or hindi. Pag ganun po na, na ma-approve po kayo, hindi na po allowed yung mga loan company na puntahan pa kayo or guluhin pa kayo sa inyong company kasi mas, mas maliit yung babayaran na ninyo monthly. So sa mga kababayan ko dito sa South Korea, hanggat maaari po, umiwas po tayo sa loan. Annyeong!